Huwag masyadong hangad ang baka o nakatingala. Dahil pag sobrang nakaganon o nakaganyan yung baka, possible po papunta sa baga po yung gamot po natin. Kaya dapat ganyan lang. So, hello mga inday, mga undong. Kumusta kayong lahat mga ka-farmers? Ngayon, nandito na naman tayo kay Marcia, itong bagong biling baka po natin. So ngayon, ay plano po natin i-deworm kasabay po ng mga alagang baka po natin next month o first week, second week, yung schedule deworming po natin ng mga alagang baka at kambing. So ngayon, ay naisipan po natin, meron pa naman tayong natitirang liquid na dewormer. Ito ay mabisa rin po para sa ating mga alagang baka at kambing, which is yung gamit po natin, Albendazole Valbazen. So, karamihan po sa mga video na gawa po natin, mostly ginagamit ko po talaga dito sa mga alagang baka at kambing is ivermectin injectable. So, ginawa ko lang rin po ang video na ito para sa inyo mga inday mga undong. Sa mga hindi marunong magtuturok, pwedeng pwede po ito mga inday mga undong, gamitin po natin. Ito ginagamit ko sa mga yearlings o sa mga bagong silang pa lang, dahil dito sa mga baka, nagpupurga po ko sa mga ganitong edad, sa mga walay na. Dahil sa mga bagong baka o bagong panganak, pamamaraan ko po dito mga inday mga undong is pagsapit po nila ng 3 months, sa inahin po ako nagbibigay pamurga, which is yung gamit po natin is ivermectin. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo. Gamit po nitong ating mahiwagang syringe. Bibigyan po natin si Marcia. At ang pamamaraan pala natin dito, ilang ulit ko na po itong diniscuss po dito sa ating mga video. Ang pamamaraan po natin sa pagbibigay pamurga, sa injectable man o dito sa ating oral o liquid na pamurga, ay inuulit po natin yan after 28 days. Alam niyo po kung bakit? Dahil may mga nasa egg stage pa lang na mga parasite na hindi po mapupuksa ng ating dewormer at mapipisa po yan after 28 days. Kaya uulitin po talaga natin yung pagbibigay pamurga. At ulitin naman po natin ulit after 3 months. So sana nakuha po ninyo mga inday mga so ngayon, bibigyan na po natin itong si Marcia. So papakita ko po sa inyo yung ating pamamaraan sa pagbibigay ng liquid na pamurga. Which is itong Valbazen, Albendazole. Ama, gusto na niyang inumin. So, bibigyan na natin ngayon si Marcia. Marcia, masarap ito, Marcia.
So, ganito lang po yung pagbibigay ng pamurga. Huwag masyadong nakatingala o sa Bisaya, nakahangad. Huwag masyadong hangad ang baka o nakatingala. Dahil pag nakasobrang nakaganon o nakaganyan yung baka, possible po, papunta sa baga po yung gamot po natin. Kaya dapat ganyan lang. So, ayan. So, safe na safe. Marami rin po mga followers po natin na nag-PPM pa mismo sa atin. Kung saan ginagamit po nila is yung empty bottle. Sa susunod, mas maganda siguro, bibili po kayo nito. Mura lang po ito mga inday, mga undo. Dahil yung bote po, possible po pag nabasag o makagat po ng malalaking baka. Pwede lang sa mga ganito o iwasan po natin baka madisgrasya. Kaya ito, mas maganda gamitin. Ganyan po. Pasok lang po natin yan. At mura lang po ito. So, ang pamamaraan naman natin dito pagkatapos magpurga, anyway, nakalimutan ko rin pong magbanggitin. Bago po tayo magpurga, pag oral po yung gagamitin po natin, itong pamurga na ito, kailangan po i-fasting po natin. Yan po ang kaibahan ng injectable at saka o oral man. So ganito, ang gagamitin po ninyo is i-fasting po ninyo mula gabi. Wala po yung kain. So kagabi wala po yung kain hanggang ngayong umaga. So mas maganda magbigay ng pamurga sa umaga. So ngayon wala pa yung kain. At after 1 hour, pwede na po natin yung pakainin. So gusto ko lang linawin, ako po ay hindi eksperto o veterinaryo. Ito po ay base lang po sa aking sariling kaalaman at experience dito sa pangalaga ng baka. Higit ko pong nirekomenda po sa inyo, mas mabuti po talaga magtanong sa mga vet na malapit sa lugar po ninyo para sa tamang rekomendasyon ng inyong mga alagang baka. So ulitin ko lang po, pagkatapos magpurga, kailangan masisilungan, walang ulan, hindi maulanan o mababasa after 72 hours. Kailangan po yan, mga inday mga undo. So sana may nakuha rin po kayo mga inday mga undo. At yun lamang po sa ngayon mga inday mga undo. Happy farming mga inday mga undo.